Nasa kabilang linya na ng ating komunikasyon. Good morning, Ma'am Bea.
Good morning po, Sir Dexter, Senator Tol. Good morning po. Happy Chinese New Year!
Ayan, kumusta naman?
<laughs>
Happy New Year. Oo, Happy Chinese New Year. Thank you sa pagtanggap ng aming call ng panayam. Though ngayon ay pista opisyal, walang pasok sa gobyerno, pero nagtatrabaho pa rin ito si Bea Bernardo.
<laughs>
Ayan, good morning.
Maraming salamat po sa pag-invite po sa amin ngayong araw po.
Mm. Oo. Meron ba tayong datos kung gaano karami yung mga pasahero na naitala sa mga paliparan na nasa ilalim po ng CAAP nitong 2024?
Okay. Yes, Sir Dexter, no, maganda ang taong 2024 para sa CAAP.
Oo. Mhm.
Dito talaga nakita natin na nagkaroon ng improvement dun sa numbers ng mga air passengers.
Mhm.
Honestly, ang total passenger movement para po sa lahat ng CAAP-operated airports ng 2024 ay nasa 29 million passengers.
Oh, ang dami.
This is a, yes po, madami po. This is a 7% increase compare po dun sa 2023 data natin na nasa 27 million passengers po. Para lang bigyan natin ng idea yung mga kababayan po natin, 90 airports po kasi ang meron sa Pilipinas.
Mhm.
Pero 80 lang dito ang hawak o pinapamahalaan ng CAAP.
Mm.
Pero 44 lang po ang commercially operated ng CAAP.
Mhm.
So maraming airports pa rin po yun. So talagang nakita natin yung isa sa mga reason dito ay yung pagsigla ng turismo dahil alam naman po natin karamihan talaga ng mga airport sa Pilipinas ay located sa mga tourist destinations sa bansa.
Oo.
So nakita po natin na marami talagang local at international tourists at mga passengers ang pumunta ngayon sa mga tourist destinations dito sa Pilipinas.
Mm.
And of course, ipagmamalaki na rin natin yung pagtaas ng kapasidad ng mga paliparan sa bansa. So ito naman po talaga yung trust ng CAAP.
Mm.
So pag maayos yung mga paliparan natin sa bansa, mas nakakaengganyo po tayo ng mga passengers na pumunta po at gumamit ng mga airports po natin.
Oo.
<laughs>
Lahat ba ng airport na pinatatakbo na ng CAAP ay mayroon ng ano, may, tawag dito, may kapasidad para sa night landing or take off sa gabi?
Actually, yan po ang isa sa mga talagang tinututukan ng CAAP ngayong taon po.
Yan ang isa.
Actually, to be honest, Sir Dexter, ngayon po, 23 airports pa lang po ang night-rated na pinapamahalaan ng CAAP.
Mm.
However, this year, target po natin na magkaroon ng tatlo pang additional airports na magkaroon ng night-rated capacity. Ito nga po yung Dipolog, Pagadian, tsaka yung isa pa pong airport natin.
Mhm.
Yan, sorry po. I lost the data. Pero yun po, tatlong airports po ang target po natin na magkaroon pa po ng night rated ngayong taon po para mas mabigyan natin ng better travel experience ang ating mga kababayan.
Oo. Mm. Kasi correct. Oo, kasi 'di ba yung mga iba baka, yung available lang nila na oras ay ganitong oras ng gabi, na sana may ganitong flight.
Yes.
Pero at least ano, may mga nakahilera ng mga ano, projects at mga pagbabago sa iba't ibang paliparan sa bansa?
Yes po, of course po, lagi naman po yung priority ng CAAP.
Mm.
Ever since naman po nag-take over si DG Captain Manuel Antonio Tamayo, yun naman po ang isa talaga sa mga mandato niya is to make sure na tuloy-tuloy po ang improvement po at modernization ng ating mga airports sa Pilipinas po.
Mm. Oo. May mga priority airport ba na tututukan for this year para sa mga improvement?
Yeah, of course. Kasi po ngayon po, last year, napansin po natin na yung mga airports po na dalawang airports po natin ang inilagay natin under the Public-Private Partnership Agreement.
Mm.
Yun po ay yung Laguindingan at Bohol Panglao Airports.
Oo. Ah, kasama na ang Bohol, sa private ano, partnership, public.
However, yes po. Yes, yes po.
Mm.
Actually, CAAP is preparing po para ma-turn over na po yung dalawang airport na to this year sa private sector, which is yung sa Aboitiz po.
Mhm.
And then, aside dito, meron pa tayong mga naka-line up na airports na under naman po ng evaluation para sa public-private partnership. Ito po yung mga airports sa Iloilo, Kalibo, Puerto Princesa at Davao Airport.
Mhm.
So kung napansin niyo po, halos mga international airports po ang mga naka-line up talaga para sa PPP project dahil ang thrust po talaga ng CAAP ay ma-improve at magkaroon pa po ng mga international engagement itong mga airports po natin.
Mm. Oo. Isa nga sa mga napansin ko kasi kailan ba ako huling umuwi ng GenSan? Yung GenSan International Airport, nung November, last November, umuwi ako at nakita ko na meron na siyang ano eh, may nagagamit na yung pangalawang palapag ng GenSan Airport at meron ng ano, meron ng tawag doon tube na dadaanan para doon sa mga pasahero.
Yes po.
Yan kasi yung mga ano eh, yung isa sa mga malalaking airport din sa bansa, no, yung mga malalaking airport natin sa bansa. Kung minsan, 'di ba pag yung mga walang tube, pag masyadong maaraw, payong, pag umuulan, kailangan mo maglakad doon sa ano, sa tarmac mismo, nakapayong.
Yes po.
Oo, at least oo.
<laughs> Opo, tama po yun. So yun nga din po yung isa sa mga target natin, ma-improve talaga overall yung mga airports po natin sa bansa po.
Mhm. Oo, yung mga capacity ng ating mga airport kasi 'di ba ilan na ba yung mga international airport natin bukod dito sa Metro, dito sa NCR, meron tayong 9.
9 po ang international airports natin dito sa Pilipinas po.
Oo, yung may mga direct flight na from ano, from foreign countries ano. So oo, yung mga priority natin, kabilang 'yan at yung iba pang mga ano, mga local.
Yes po.
Yes, of course po. Pati yung mga local natin, of course, hindi po natin yan papabayaan.
Mm.
So, actually, this was announced last year po during sa Palace na magkakaroon din po tayo ng mga karagdagang airports dyan po sa Dumaguete at sa Surigao.
Mhm.
So, on works na po yung new Dumaguete at new Siargao airports po natin.
Yun.
So, ongoing negotiations din po yan. Of course, yung iba pong mga existing na local airports din po natin sa mga regions ay tuloy-tuloy din po ang ating pag-i-improve doon.
Mhm.
So, yung passenger, pinapalaki po natin yung mga passenger terminals, ini-improve po natin yung system para po dun sa mga coordination ng mga airlines and all po. So, nakalatag po yan ngayong taon para po sa improvement po ng CAAP.
Oo. Oo, marami kasing ano ano, bukod doon sa mga malalaking airline company na nangunguna na mayroong mga domestic flights, meron din tayong mga ano talaga, mga iba pang airline company na nagseserbisyo sa ating mga kababayan, lalo na dito sa norte, no? Merong flight galing ng Tuguegarao papunta diyan sa Calayan, papunta ng Batanes, yung mga ganon.
Yes.
Ay, yung mga airport diyan ay ito ay pinamamahalaan talaga ng CAAP.
Yes po. Yes po, halos lahat naman po ng airports, 44 airports po ay commercially operated po ng CAAP.
Mhm. Mm. Commercial.
So under po natin yan.
Mm. Ah, may mga bago bang ano, sisimulang airport ngayon, yung nabanggit mo kanina?
So far, yun pa lang po ang nakalatag po ngayon is yung New Dumaguete at New Siargao Airport po.
Mm. Dumaguete, Siargao.
So meron naman po tayong existing na mga airports pa din po doon, operational pa rin po doon. However, syempre nakita natin na itong mga Dumaguete at Siargao ay dumadami yung mga local and oh,
For improvements po ito, Ma'am Bea, no? For improvement, yung sa may Dapo sa Siargao. For improvement po yan, oo.
yes po. Opo, opo. Pero meron din po tayong dinidevelop na new location para po sa airport na yun po.
Ah, talaga. Kasi doon sa Siargao, di ba, yung mga propeller ano lang, airplane lang ang nakakalapag doon sa oo.
Opo. Yes po, yung mga small aircrafts lang po ang pwede doon as of now po kasi medyo maliit pa po yung runway natin doon.
Maliit yung runway. So, ang plano ng CAAP ay may location ng nahanap doon at gagawa ng mas mahaba na runway.
Opo, actually ang target po kung kaya sana magkaroon ng Airbus operation doon kasi ang dami po talaga, nakita po natin yung increase ng tourist doon sa Siargao.
Ba? Mm. Correct.
So yun po sana ang plano natin.
Mhm.
However, ongoing negotiations pa po ito. So we expect na in the next coming years po sana magkaroon na talaga ng malaking improvement doon, <laughs> lalo na sa Siargao and sa Dumaguete po.
Ah. Yan. Oo. Kasi pag nagkaroon ng ganyan, dadami yung mga flight, pwede na yung mga Airbus, baka mamaya mas bababa pa yung ano, yung pamasahe, yung airfare, oo.
Yes, opo. <laughs>
Kasi 'di ba sobrang mahal papunta doon.
Oo.
<laughs> Pati sa Batanes, oo, Batanes din.
<laughs> Opo.
Pero sa limited, oo, ayun.
Tsaka limited lang yung flight, sir. Opo. Mm.
Sige, good luck and alam ko magiging busy ang inyong taon ngayon dyan sa CAAP dahil medyo malaki-laki yung inilaang budget ano sa GAA ngayong 2025 para doon sa mga improvement ng ating mga airport.
Yes po, opo.
Ayan. Thank you very much, Ma'am Bea Bernardo, Public Information Officer po ng CAAP. Good morning and Happy Chinese New Year.
Thank you so much po. Happy Chinese New Year po. <laughs>
Ayan, ang nakausap po natin si Miss Bea Bernardo.